Dili oy.
Anang gamay ba?
Dili oy. Ako ni.
Oh, ikaw na na.
Si Nilbert.
Ay, butong si Nikel. Oh, tano.
Oh, ha?
Nilbert ah.
Oh, ako ni.
Ah, Nilbert.
Aw. La. Kini.
Ah, gwapa ba to?
Kuning asawa.
Gwapa.
Guwapa ang asawa oy. Guwapa ang asawa.
Gwapa.
Oh, tangag picture.
Ato to.
Oh, to. Kini. Kaila kay ni?
Nikel. Nikel.
Nickel.
Ah, Nikel.
Kini.
Chris.
Kristo, ah, nagpalit pagbugas.
Ah, naway bugas.
Nagpalit pagbugas. Oh.
Ah, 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 ah.
Si Chris katong diha. Oh, Chris, mo to si Chris. Iyang bana katong dire, katong dako.
Asa batang na?
Ako butang diha tupad.
Ah, dapat.
<laughs> Kana, kaila kana.
Ha?
Kinsa man na?
Si Antonio.
Oh, da, kaila ni Antonio eh, ba? Kaila siya kaya ako magipakita, gipakuha sa mga picture. Ang gitaoran ba? Oh. Kaila na siya. Picture.
Ayos.
Oh. Kini, kaila kay ni.
Ah, sa Nikel. Ah, sa Nikel.
Hmm, nickel. Ato ito pa dito.
Pag, ano, pag eskwela pa na ina, kuha sa, sa atong, anang, anang, dakong kan.
Kuan. Cut. Cut. Cut.
Oh, oh.
Cut niya, pag-cut niya. Ato nito pa dito. Kini.
Ah, si Mangko na.
Si Mangkoy. Ah, si Mangkoy. Kini, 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 ba, bata.
Ah, Nikel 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 oh.
Bata. Bata. Ha? Dili oy.
Anang gamay ba?
Dili oy. Ako ni.
Oh, ikaw na na.
Si Nilbert.
Ay, butong si Nikel.
Oh.
Oh, tanaw na.
Katong nagtao og kuan ba? Ribbon.
Asa pa tayo itapat ito.
Oh. Nagtao og ribbon.
Ah, ah.
First owner. Oh. No. First owner.
Di, di na panguha niyo, way.
Dito ra gud oh. First owner. Eh, kaila kayo ni?
Asa ko na.
Ha?
Nilbert ah.
Oh, ako ni.
Ah, Nilbert.
Aw. Kini.
Kanang, kanang gamay.
Asa? Kini?
Ah,
Isa ni.
wala lang, kanang ng bata ah.
Nay, napay usa.
Ah,
Kini kamagwangan ni nako. Christian.
wala edad na bata.
One, twenty-two na.
Karon, ah, ulit tao gyapon.
Oh, karon twenty-two. Eskwela pa. Eskwela. Eskwela. Kini.
Ah, gwapa ba to?
Kuning asawa.
Gwapa.
Guwapa ang asawa oy. Guwapa ang asawa.
Gwapa.
Oh. Kuning asawa.
Asa man na ita, ita, ita pa dito na.
Oh, ato ni ato ni butang dito.
Oh,
Oh. Ah, ngalan sa oh, kaila ka sa akong asawa.
gwapa. Eh, ang bata pa na, gwapa.
Oh, gwapo ang bata oh.
<laughs>
Kaila ka sa akong asawa?
Ah,
Kaila ka sa akong asawa?
ah,
Si Sheila, Sheila.
oh.
Ito.
Oh.
Katawa og bata.
Mm.
Ah.
Katawang bata. Mm. Ako ako ni butang dito.
Ah.
Oh. Ato ito upad.
Ito pa na itong haligi.
Oh, ato aligid.